So yo, what's up mga karepa, mga karema, good morning, good morning. Third day na yata natin dito, o teka, pang-apat na araw na natin dito sa ating isolation room. So ilang araw na lang lalabas na tayo. Sana tuloy-tuloy na yung pagaling natin. Actually, inip na inip na ako. <laughs> Gustong gusto ko na magluto. <laughs> I miss ko kagad yung pagluluto, grabe. So ayan, hinatidan na tayo ng almusal kanina pa. Hindi ko naramdaman kasi siguro nakatulog. Tulog pa ako nung kumakatok. So ito yung ating almusal. Ayan. Sinangag na may pansit. Then may itlog na nilaga. So ito yung tinapay, hindi natin nagagalaw. May expert na bukas, hindi natin alam kung paano gagawin dyan. Then ayan, may mga prutas din silang binibigay. Ito, peras, then sangkis. Kaya lang hindi naman ako mahilig sa sangkis kasi may saging ako. Tsaka yung grapes. So ito yung kinakain ko kagabi bago matulog. Then yung saging natin, ang dami pa. Then ito rin pala, may dala silang bread, tsaka butter, then cheese. So yan yung almusal. So syempre hindi muna tayo makakain dahil kainom ko lang ng ano, kainom lang natin ng barley. So minom muna tayo ng barley. Ayan, yung barley natin, kainom lang natin. Then yung gamot bago kumain. Uminom na tayo ng isa. Then maglalaba muna tayo or mag-aalmusal muna tayo. Tapos tsaka tayo maglalaba kasi inom pa ako ng isa pang inom pa rin ako ng gamot ko. Yung malaking gamot. So pang fourth day na yata natin to. Ano ba ngayon? Tuesday, Wednesday, hindi ko na matandaan. So basta nagsimula ako rito ng Saturday, Saturday, Sunday, Monday. So kung Tuesday ngayon, 4 days. So may 3 days pa tayo. So actually nainip na ako. Gusto ko na lumabas. Ano ko na, gusto ko na kumain ng ano. Gusto ko na kumain ng mga sinigang na isda. Yan, gusto ko magluto talaga. Boring na ba? <laughs> Hindi na, actually hindi naman ako boring kasi may wifi naman. Kaya lang gusto ko lang talaga magluto ng isda, yung may sabaw, yung sinigang. Yan. So nagpaluto naman tayo sa tropa kahapon. Kaya lang yung cook natin eh medyo <laughs> ano, napasarap yata yung ano, kwentuhan. Kaya yun, medyo sabi niya, alright, tagay tayo. Tapos hindi <laughs> yun. Medyo na ano siya, medyo nahubog. <laughs> Kaya nakatulog. So baka mamaya ipagluto na tayo ng sinigang na bangus. Mag-abot naman tayo ng pera. Para ako kasi ganun din naman, o-order ako. May order na ako ng Filipino po dito sa labas. 18 yata or 22 ang bangus, dalawang piraso yata yun. Hindi buo, dalawang hiwa. So may kasama na siyang rice. Eh sabi ko, yung 22 na yun, makakabili na isang buong bangus yun. So iluluto na lang. Marami pa kami makakain, di ba? Mas makakatipid. Kaya sabi ko, pag-abot na lang ako ng pera, bili ng bangus, pero sila na lang magluto ka ako. Kasi di naman ako pwede lumabas. So mamaya daw titignan. Sana, para makakain tayo ng may sabaw, masarap-sarap. Kasi Laging manok ang ulam eh. <laughs> Chicken pox na nga yung sakit natin. Chicken pa rin kakainin natin. Baka lumipad na tayo niyan. So yun guys. So ano, yun. Mag-breakfast tayo, then maglalaba tayo na magkukusot na lang tayo. May washing machine, automatic, dami. Pero di tayo pwede lumabas kasi bawal nga. Di ba? Kaya nga isolate eh. Kaya nga sinolo, di ba? So yun, magkukusot na lang tayo. Kasi mga ano lang naman yung mga jersey lang tsaka shirt na sinuot ko nung ilang araw. So may sabon naman tayo. Binigyan naman tayo ng sabon ni Francis or Kiko. Thank you, Kiko. Thank you, thank you sa pag-alalay mo din. Binigyan niya pa tayo ng downy. Hindi ko naman kailangan mag-downy. Nagda-downy lang ako pag sa washing. So yun lang. Salamat pa rin, Kiko. Salamat, salamat. Then yun. Hanger. Sasampay na lang natin siya ron sa CR para kahit pa paano matuyo. So paano guys? Tara, ano na tayo? Maglaba tayo. Almusal muna tayo. Late na yung almusal ko. Then maglalaba tayo. Para kahit pa paano eh, may nagagawa tayo. Di yung maghapon na tayo nakahiga. <laughs> Sakit na ang likod ko kahiga. <laughs> Ganun talaga pag may sakit ito. Kaysa naman sa makahawa tayo, di ba? Wala eh. Ganun talaga eh. First time ko talaga nagkaroon ng ganito. Hindi ko rin naasahan na magkakaroon ako ng ganito. Di ba? Sino na bang may gustong magkasakit? Di ba? Wala naman. So paano mga karepa, mga karema, hanggang dito na lang muna tayo ha. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod. Ewan ko kung nakapag-vlog ako kahapon, hindi ko matandaan. So, bye-bye guys. Pagaling kayo. So, yo, what's up? What's up mga karepa, mga karema? Lunchtime na. So, mag-aalauna na yata or 12 past 12:30 na. So, yun mga karepa, gusto ko lang din magpasalamat uli kay Francis, aka Kiko Rodriguez. So, pati kay Gerson, ayan, paluto tayo sa kanila ng sinigang na bangus. Kasi ang ulam lagi ito eh, yung manok eh. So, syempre, may sakit na nga tayong chicken pox, tapos manok pa rin, baka <laughs> maiba. So, yun. Padala na lang tayo ng pera, then namalengke sila. Pinagluto nila tayo ng sinigang na bangus. Ayan, request natin. Kaya lang, problema, luto sila ng bangus, parang binigay yata sa akin lahat ng bangus. Hindi yata sila kumuha. Grabe naman itong dalawa na to. Pero salamat pa rin. Salamat, salamat. Buti na lang mainit pa yung sabaw. Kanina pa nila hinatid sa atin to. So yun, shoutout sa iyo, Kiko Rodriguez, then kay Gerson. Yun, pinalagay na lang natin pechay. Kasi sabi baka daw walang kangkong. Sabi ko kung walang kangkong, pechay. Tapos, yun nga ito. Paborito natin okra. Ayan o. Sarap. Ang sarap ng okra.
So yun guys. Nako. Nandito nga yata lahat ng ano, ng bangus. At yun, binigay sa atin yung ulo. Ang inaano ko lang, nagluto ng bangus tapos sa akin lahat binigay. At sila, ano inulam nila, di ba? Grabe naman tong dalawa na to. Kahit sana isang piraso lang sa akin eh. Isang piraso lang nahiwa, okay na. Kaya lang sa akin yata lahat binigay yung <laughs> ulam. Grabe naman tong dalawa na to. Salamat, salamat Kiko. And Gerson, thank you, thank you. Kay paman tayo ng kumpanya pinapasukan, di nyo ako pinabayaan dito. Nga kasi guys, naka-isolate tayo, di ba? So, hindi ko na iano yung face ko dahil puro ano, puro cream. Pinaglalagyan ko ng cream. Yun, medyo nakikita niyo pala ako pag sumusubo. Ayan, at adjust natin ng konti. So, ang dami ko pang food dito guys. Hindi man maubos, iuwi na lang natin. So, namiss ko talaga magluto. Miss na miss ko na magluto. Grabe, sarap ng okra oh. Kain tayo guys. Di bali pang 4 days ko na to guys. So ilang araw na lang, uwi na tayo, tatrabaho na ulit tayo. So thank you, thank you Lord. Hindi niyo ako pinabayaan, binigyan niyo ako ng mga kaibigan na anytime na maaasahan. Salamat, salamat na marami. Kain tayo. So inatida naman ako ng ano, inatida naman ako ng kapiteria, kahatid lang ng kanin ngayon. So buti nga dumating na kasi lumalamig na yung sabaw. So ayan, makakain ulit tayo ng bangus. Paborito natin, sinigang. Tapos ulo. Tsaka yan. Thank you, thank you Lord. Kain po. Ang sarap pati ng pechay. Pechay tsaka sitaw ang pinalagay natin guys. At saka okra. Ah, manamis-namis pa yung gulay talaga. Siguro maganda yung pagkakapili ng gulay. So, di ba tatlong hiwa ang binigay nila sa atin guys. So, tawag dito. Hanggang mamayang gabi na natin ulamin to. Masarap, masarap ang pagkakaluto, tama sa asin. Sigurado si Jess nagluto nito. Sige ko. Sino mo sa kanya ng dalawa, salamat, salamat. Ang sarap ng sabaw. Asim, tama-tama. Tapos manamis-namis pa yung ano, yung pechay at yung sitaw.
Panalo. Mas ang laki pa ng bangus. Biniro ko pa guys, binalik pa yung sukli. Sabi ko, dapat binili na lang ng bote. Kaya sabi ko, <laughs> sana bago ako makalabas dito eh. Makapag-jamming man lang kami. Pasasalamat. Doon na lang sa labas siguro. Sana maging okay na, makalabas na ako. Matinik lang talaga ha. Pero okay lang. Sulit naman. Yung lasa, sarap. Sarap ng pagkakaluto. Salamat ulit, Gerson and Kiko. 4 days na tayo naka-isolate guys. Gawa ng chicken pox natin. So may 3 days pa tayo. Sana yung 3 days na yun, magaling na tayo. Makabalik na tayo sa work. Mimiss ko na rin ang trabaho. Mainit sa labas, sobra daw ang init. Binalita na, sobra init sa Dubai. Pero okay lang, sanay naman na tayo kasi. Ang mahalaga yan, makabalik tayo sa trabaho natin. Kasi nakakainip din. Salamat din, nakapagpahinga na ilang days. Pero at syempre, ano pa rin natin, priority natin yung trabaho para sa family. Sobrang sarap. Kaya muna ako guys ha. Maraming maraming salamat sa inyo. Salamat ulit kay Kiko, Francis, then kay Jason sa pagluto ng ulam. Thank you very much.